Magandang araw, madlang people. Sa araw na to, escape muna tayo sa ating trabaho. Meron po tayong pupuntahan na transaksyon kasi kailangan natin tapusin sa araw na to. So kung nakikita nyo guys dito sa videos natin, maaliwalas ang panahon kasi maaga po tayo umalis. So hindi naman masyadong kainitan ang araw na to. Medyo malamig konti kasi maaga pa po tayong lumabas. So ayan, kung relate nyo itong lugar na to guys, dito po tayo sa lugar kung saan pag weekend madaming tao dito. At minsan pupunta rin ako dito para bumili ng pangangailangan sa mga personal needs natin sa araw-araw. So ayan, malapit na po tayo makarating sa ating pupuntahan. Oh, guys, ang ganda ng view natin. Puro building. <laughs> So yun lang ang lugar kung saan nandito tayo na lagi sa ngayon. So a few years, so iwan na po natin itong lugar na to. So salamat sa araw na to. Have a great day.